Ito, mabagyo. Andito naman tayo sa may ano ngayon, sa Diplomat Hotel. Ito yung marami daw ano rito. Ewan ko. <laughs> Basta kasamahan niyo ako. Let's go! Ito guys, nandito tayo sa may Diplomat Hotel. Kahit maulan talagang pinuntahan natin to eh. Sikat na pasyalan din to sa ano, dito sa Baguio. Kaya tayo pumunta dito. Ang ano pala nito guys, is 1913 na kinonstruct hanggang 1915 siya. Yan, yan. Ito yung pinakaano niya. Hindi ko na isa-isahan pa yan. Yan ang ako sa description. Yan ano yung history ng ano, Diplomat Hotel nito. Dati ito pwedeng nakabukas, pwedeng pumasok. Pero ngayon kinlose na sila kasi medyo parang mahina na yung pundasyon. Baka daw mag-crack, sabi ng may mga crack-crack na, sabi ng gwardiya. Baka bumagsak daw yung sa taas. Kaya ang inano lang nila, sinarado, tapos yan, naka ano lang yung bukas yung mga ano, hindi nakasara yan. Tapos nakakaano rin dito, parang ano, konti lang kaming namasyal dito kasi maulan nga. Walang tigil yung ulan dito, pati titigil, uulan, titigil, yan. Kaya dito tayo napunta. Ang ano natin ngayon is curious lang kasi ako, first time kong nakita tong ano to. Yan, napakatahimik pala. Tapos maulan pa, medyo parang may nakatingin sa akin. <laughs> Hindi ko alam. Iba yung pakiramdam ko. Ito guys, yung ako lang mag-isa naglalakad dito. Pupunta tayo sa may likod. Ayan. Hindi natin makita yung ano, pinakaano sa likod nito, yung view. Ayan, may kasabay tayong dalawang lalaki. Marami din sila sa likod. Yung pinaka ano sa likod nito. Maganda rito pag yung siguro hindi umuulan. Yung pinaka background nito sa likod ng ano, makikita mo yung mga bahay-bahay, ang ganda. Eh, kasi ngayon maulan, ang ano, yung makikita mo lang yung puro fog. Ayan, ayan. Yung patak ng ulan, nararamdaman mo. Patigil-tigil yung ulan dahil sa bagyo. Guys, medyo nakakaano siya, oh, yung napakaluma na talaga. Ang pumunta kami rito, nag-ano lang kami yung nag-jeep. Kagaya yung ano, so sa may sakayan. Tapos Dumaan kami rito na ano, tinanong lang namin. Madali lang pala rito pumunta pa sa ano. Mas medyo kasi maulan kaya medyo nahirapan kaming mag-travel mag-asawa. Kaya so, dala-dala namin si Tanong <laughs> kaya saan kami nakarating yung mga dating pupunta namin dapat. Eh, kasi maulan, hindi masyadong maano. Napunta yung iba. Yan guys, yung sa may side niya. Lumang-luma na talaga siya. Ano pa ng ano yan. Nakakaano yan. Pati yung puno eh talagang ano, lalaki. Ayan ah, ito sa may likod na ano yan. Pumunta ako sa may gilid na tinignan ko yung ano, yung siguro parang paggabi rito medyo nakakaalanganin eh. Mga ganyang puno tapos ano, madilim tapos malamig pa, di ba? Eh ngayon nga grabe ang lamig dito. Kaya medyo ano tayo, naka-jacket tayo na. Ayan guys yung ano niya, yung sa may side dyan. Meron ding ano namasyal dito na may mga sasakyan. Ito pala siya yung ano. Meron ano din mga kasama namin pumunta dito na masyal. Marami nang namamasyal kahit may bagyo. Yan guys, yung sa may, ito yung sikat na palagi yung nakita mo sa mga picture. Yan. Yan guys. Ito na tayo. Tapos na natin na ikot yung ano.
Intro.
Tapos guys, ito pumunta din kami na ano, magkalapit lang kasi yan sa may Igorot Stone Kingdom. Yan. Ito palang Igorot Stone Kingdom na to. Build pala to, 2020 pa. Yan, ito yung umakyat din kami sa taas. Puro paakyat pa. Puro paakyat eh. Yung mga ano namin dito. Yan. Ito na yung pinaka simula ng ano. Hindi ko alam kung maganda kung dapat pasukan. <laughs> So yan, babayad lang kami. Pasok na. Ito na yung mga stone, makikita mo yan oh. Ang ganda ng pagkakaano. Ito na yung pinaka-entrance. Pasok mo dyan sa Igorot Stone Kingdom. Ayan,
Kumakanta.
nakakapote pa talaga kami kasi yung ulan walang tigil, into ulan.
Magkali.
Kaya medyo ano, Guys, nakapasok na tayo dito sa may ano.
Nahirapan eh,
Ito yung ano pala, yung Golden Bridge na tinatawag.
mamaya ano yan.
Ayan, na ano lang, medyo okay din yung pagpasyal namin dito.
Diretsong lakad lang.
Konti lang yung tao kasi medyo maulan. Siguro pag yung ordinary days, tsaka yung walang bagyo, yung talagang araw, yung daming tao dito kasi nakikita ko sa ibang mga videos sa YouTube, ang daming tao. Pero ngayon, hindi na mo, ilan lang kami, bilang-bilang ng ano, mga tao dito. Kaya okay din, nag-enjoy din kami kahit maulan kasi di masyadong crowded. Yan, kami-kami lang, konti lang.
Dali nga eh.
Di ba?
Huwag mo nagsasalita.
Ano lang naman kasi sa yung ano, yung background na maganda dapat yung maliwanag, tsaka yung may sikat ng araw.
Huwag mong ano, umuulan eh. Hirap mag ano.
Nakikita mo yung ano, hindi yung puro fog, tsaka ulan, di ba? Ayan. Okay, so, dito na tayo, kaya sinusulit na natin tong vacation natin para maano natin ng ito pagpunta natin dito sa may Baguio City. Ayan guys, so, grabe, puro nakapaya ito. Tapos umakyat kami rito doon sa may kabila. Ayan. Hindi ko alam kung anong name niya itong kabilang ito. Umakyat kami. Ano pa rin, walang tigil yung ano, yung ulan. Kaya medyo mahirap. Medyo para ano, nag-ano kami, baka madulas yung mga ano. Ayan guys. Ang ganda ng ano nila. Aakyat tayo doon sa may kabila na may mga nasa sumay tayo ngayon. Ganda oh, ganda ng pagkakaano niya. Kaya pag kayo pumunta rito sa Baguio, huwag niyo kalimutan pumunta rito, mag-e-enjoy kayo. Guys, oh. Ang ganda. Kaya medyo maliwanag na, wala namang ulan. At saka pag wala. Oh.
Medyo maano, malakas ang ulan. Ayan. Ito yung mga lakwatsera kahit maulan. Yan. Yan.
Ito na lang guys, to, paakyat na tayo sa may taas na. Ayan, aakyat tayo. Kaya tama ano, yung ulan.
Paakyat tayo, paakyat.
Ayan, umuulan na naman.
Ayan, paakyat. At ayan ano.
Akyat tayo sa may pinakatuktok dito sa kabilang ano.
Tayo ikot.
Ayan.
Guys, Ayan. Ano ng Baguio.
Ito, maganda sana kung ano, yung walang fog, makikita mo yung ano ng view ng Baguio.
Ayan. Baguio.
Ayan. Kaso ngayon makikita mo fog, tsaka yung ano lang, wala kang makitang ano, yung nasa ulap lang.
Ay, sakit tayo.
So yung mga ano nila.
Sakit tayo ulit dito.
So, akyat na tayo sa pinakataas nito.
May ibon.
Gulat ako, kala ko totoong ibon, ang laki oh. <laughs> Okay. May ano din dito guys, may kantin din dito sa taas nito. Gusto nyo magkakain ng lugaw, mga ano. Yan.
Nandito tayo sa pinakatuktok. Ayan. Wala tayong makita sa baba. Puro pag. Ayan. Ayan. Guys, yung ano. Wala tayong makita pag na to. Ayan. Solo natin to, solo.
So ngayon guys, dito naman tayo sa kabila.
Ayan, may isa.
Yung mga ibon na ano. Hindi kami, walang tao. Yung ano pala dito guys, kung gusto nyo ano, yung sa costume ng Igorot, merong ano dito, i-rent lang. Pwede mo i-shoot dito sa ano, sa loob hanggat mag ano, 50 pesos yung ano, parang rent ano.
Ayan. Yung mga ano. Ayan. Ano naman tayo sa kabila.
Yan guys, so di mo makikita doon tayo galing kanina guys, yan sa taas doon. Oh. Hindi mo na makikita kasi may pag na naman na ano.
Ayan, guys.
Ganda oh.
Ayan.
Parang ano.
Doon sa kabila naman may pag. Hindi ko makikita.
Ayun, sa kabila tayo galing kanina sa taas.
<laughs> Ayan, tayo galing.
Ayun. Ayan, dito tayo.
Ayan eh. Ayan yung kasama natin. Ayan na. Ayan na. Ayan na yung vlogger natin. Pagod na daw siya. <laughs> Oh, ayan. Pababa na tayo.
Ayan guys, oh.
Yung pagod di namin nararamdaman kasi yung ano, yung excitement at saka yung ano, yung lamig ng panahon dito, naka ano,
Uy, tita, yun no, sa may tulay, ay may bridge.
giginawin ka. Kasi giniginaw pa kami, naka-jacket na tapos nakakapote.
Yung doon?
Malamig talaga. Hindi na kami umakyat dito sa taas pa. Kaya medyo ano kami kasi nangangalay na yung mga paa namin, parang nagka-cramps na. Kaya medyo nag-ano na kami, pababa na kami. Pupunta kami dito sa may ano, Golden Bridge na tinatawag. Dito kami dadaan, papunta doon sa kabila. So ayun guys, nandito na tayo sa may palabas na tayo.
Pa-picture tayo.
Picture dyan? Meron na.
Ayan, ito yung pinagre-rent ng ano,
Sige, dito para may...
Donation lang daw, donation.
Igorot Costume.
Ano lang, ano.
Palabas. Ayan, ito yung palabas niya.
Ano tayo? Picture tayo.
Ito, pauwi na tayo. Ayan guys, dami pa rin papasok. Ayan, kahit maulan.
Sa entrance?
Try mo natin.
Punta tayo guys.
Hello. Magandang hapon. Dito tayo ngayon eh sa may Victory Liner. Sa may Baguio Terminal. Dito tayo sa may mga upuan. Waiting tayo para ng biyaheng Sampaloc. Biyaheng Sampaloc.
Ano, Cubao, saka yung ano, wala pa yung ano, yung Sampaloc. Ito na, dumating na yung bus natin, Sampaloc, yung 863. Yan. Thank you for watching. Balik na kami ng Manila. Peace!